Na siyempre apektado ako kasi tita ako ini Anthony, tita ako. Ang sakit. Sakit, umiiyak ako. Nasaktan ako sa mga pambabato sa kanya. Lalo na kaya yung eh, lalaki yun na ang amin, lalo na kaya yung babae. Alam niyo mga pangga, kung ako siguro no, nanay, hindi na, hindi na ako papayag maging artista ang anak ko.
Di na nakatiis at nagsalita na ang isa sa mga kaanak ng aktor na si Anthony Jennings. Ipinagtanggol nila kaanak sa mga pangbabatikos na inaabot nito ngayon sa social media. Sa Facebook post ng isang nagngangalang Marilyn Olofsson na nagpakilalang tita ni Anthony Jennings ay nanawagan siya sa publiko na tigilan na ang pangbabash sa pamangkin. Mabuting bata di umano ito at matulungin sa magulang. Mensahe pa niya sa pamangkin na lakasan pa nito ang loob at lilipas din ang mga pagsubok na pinagdaraanan nito sa kasalukuyan. Parang di mababayaran ng pera ang masakit na pangbabash. Hindi pala ganong kadali maging artista. Kaunting pagkakamali lang husgahan ka na. Ako nanay mga anak ko, gusto mag-artista, di ko papayagan. Laban lang pamangkin ko. Alam ko malalampasan natin lahat to. Tandaan mo, Diyos lang ang pwedeng humatol. Lahat ng tao pwede magkamali. Andito kami na pamilya mo sumusuporta sa'yo. We love you, Anthony. Iginiit din ng ginang na walang kasalanan si Anthony at Maris, kundi ang mahalin ang isa't isa. Anthony Jennings and Maris Racal, wala silang linabag na batas, pareha silang single. May karapatan sila gawin kung ano gusto nila. Samantala, sa comment section, sinabi ni Marilyn na kinokontrol ni Jam ang pera ni Anthony at umabot pa sa punto na si Jam na ang nagdedesisyon umano kung magkano ang pera na ibibigay ng aktor sa kanyang ina. Ayon sa kanyang post, dinamay niya si Maris dahil sa selos. Lahat ng ipartner kay Anthony, pinagseselosan ni Jay, at pagdating sa pera ni Anthony, siya ang nagkontrol magkano lang ang ibigay sa mama ni Anthony, said Marilyn. Si Anthony bata pa, matanda na si Jam. Kung gusto man ni Anthony kay Maris, walang panloloko doon. Hindi pa sila kasal ni Jam. Alam ko kung gaano kagahaman sa pera si Jay. Mismo mama ni Anthony tinitipid niya. Minsan hindi makakain, papasok na lang sa school mga kapatid ni Ant dahil si Jay ang nagkontrol magkano lang ibigay sa mama ni Anthony. Bata pa si Ant, matanda na si Jam, nakadaming B F na siya bago nakilala ni Anthony.
Hello mga palangga. Uh, mayroon lang akong sasabihin na siyempre apektado ako kasi tita ako ini Anthony. Tita ako. Ang sakit. Sakit, umiiyak ako. Nasaktan ako sa mga pambabato sa kanya. Lalo na kaya yung eh, lalaki yun na ang amin, lalo na kaya yung babae. Alam niyo mga pangga, kung ako siguro no, nanay, hindi na, hindi na ako papayag maging artista ang anak ko. Dahil ang sakit eh. Yung ibabash yung anak mo, kung ano-ano isasabi, hinuhusgahan, kaunting pagkakamali lang, ang husga ng tao sobra-sobra. Kung hindi, ma, hindi ka dun matatag, hindi ka matibay, madaming nagpapakamatay dahil sa husga ng kapwang tao. Napakatindi ng mga tao. Sila ang papatay sa kapwa nila. Kaya ang daming nagre-rebelde, no? Dahil siya kapwa tao. Hindi marunong mag-intindi, hindi mag-adjust. Nagkamali silang tatlo. Tatlo sila nagkakasala. Hindi lang isa, hindi lang dalawa. Parehas may pagkakamali, dapat ano, uh, tayo ang mag-adjust at mga bata pa sila. Marami pa talagang mararanasan ng mga pagsubok sa buhay. Ah, diba? Eh, hindi pa maintindihan ng mga kabataan yan ngayon dahil bata pa sila eh. Yung nagsasalita ng sobrang panghusga sa kapwa ay sana kayo ay napakabuting tao na wala kayong linabag sa batas. Wala kayong ginawang mali, no? Lahat na ginawa nyo sana ay tama. Sana na tama kayo. Wala kayong pagkakamali sa buhay. Iyon lang sa mga basher. Maraming salamat. Bye.
Dito na tayo kay Anthony.
Yes.
Maigsi lang to eh. Itong kay Anthony Jennings, nag-sorry. Alam mo, napansin ng mga tumawag sa akin. At marami, mababasa mo, kalat na kalat. Habang nagsosorry siya, alam mo yung parang ano, sapilitan, yung parang ito ang sasabihin mo, ito ang sasabihin mo, ito lang.
Ma masabi lang.
Alang ilang, parang twenty-five seconds lang yata yon. Pero alam mo, mas ligtas si Anthony sa mga, mga ano, mga bashing dahil maigsi at wala siyang sinisi.
Napakaiksi. Bashing.
Nag-sorry lang siya, di ba? Nakabawi-bawi ng dalawang paligo si Anthony doon.
<chuckles>
Kasi kung nag-explain pa siya, no, I didn't tell her na wala na kami ni Jam. She kept on asking me, but I didn't say ganyan-ganyan. Wala siyang ganon, wala siyang inilaglag.
Wala siyang inilaglag talaga. Kaya okay na yon yung, um, yung accountability, inako niya. Nagsorry siya kay Maris, nagsorry din siya kay Jam. Yun ang ginawa niya.
Hmm.
At uh, gano'n na siguro, wag nang idetalye pa. Di ba? Sabi nga ni Juris Doctor Channel, oh, eto, sabi niya, as expected, two, mine, two to three hours matapos maglabas ng statement si Maris Racal, hindi nagpauli si Anthony Jennings. Kailangan niyang sumagot kasi inilaglag siya. Pero sa totoo lang, parang naglalaro lang sila ng the boat is sinking.
Ay.
Kani-kanyang kuha ng salbabida at life vest para maisalba ang karir nila. Okay na sana kung magsosorry, pero wag na sanang i-justify ang mga maling ginawa. Naku, wag nyo namang lokohin at paikutin ng publiko. Yun yun, yung punto natin na mag-sorry na lang si Maris, di ba?
Hmm.
Wag nang i-justify na, wag nang magdamay pa ng kung ano-ano. Yun yun, di ba? Magagaling talaga ang mga Pinoy gumawa ng memes, gaya nung meme ng Hello Love Again. Pinagdikit yung dalawang pinakamataas na opisyal ng bansa.
Hmm.
Tapos may caption, Hello Never Again. Ah, oo, tama. Ayun, si P B B M at saka si V P Sara.
<chuckles> Si Sara, si V P Sara.
Nay, sa lahat po ng nagsorry, ito ang wala pong sustansya at sinseridad. Although the shorter the better. Less talk, less mistake, sabi ni Dan Clavesillas. O, pagka dyan nagpakahaba ka, talagang lalo ka mabubutasan. Maris Umali at Anthony Taberna. Ah, bagong love team daw.
<laughs>
Okay. Sabi ni Edeletada. At sabi ni Paulo Obalde, Nanay, twenty-two seconds po yung sorry video ni Anthony.
Hmm.
Okay na mo, lampas pa pala ako ng three seconds. Okay na rin yun kasi hindi yung, hindi, ganito yan, ganito yan. Ay, hindi ko siya niloko, achuchuchu. Takes two to tango. It takes two to tango. Pareho niyong ginusto yan. Pareho niyong ginawa yan. At itong si Maris, alam mo from day one na magkarelasyon sila dahil kinukumusta mo pa nga itong si, ano, si Jam kay uh, Anthony, di ba?
Mm. At suportado kayo. Ano yun, eh, yung suportado yung love team niyo dahil alam niya trabaho.
Mm-hmm.
<chuckles>
True. Oo. Ito sabi ni John, nako, again, I'm saying this. Hindi ko binibili yung idea na hindi niya alam na may girlfriend si Anthony. Oh, di ba? Wala naman talagang bibili doon kahit dalawa singko, di ba? Okay. Nice, sa opinion ko lang po, ah, sabi ni Rain Cortez on Dimples Rice Crackers. Mas nakikilala si Anthony, ano to? Mas nakilala si Anthony at Maris sa issue. Bongga, ika nga ni nanay, good or bad publicity is still publicity. <laughs> Sabi ni Rain, mas nakilala daw si Anthony Jennings, di ba?
Totoo.
Hmm.
Oh, kasi nga yung siya yung lesser star eh, dun sa dalawa. Pero dahil sa paimbulog nitong kwentong ito, nakilala tuloy si Anthony, di ba? Yon, nakaka, nakakaano naman to, nakakaloka. At eto pa isa. Please don't mention my name. Ibang klase na nga ngayon. Hindi na mga superstars at mga dekalidad na artista ang kinakagat basta may issue.
Hmm.
Kahit sino na lang, basta bago ang issue, brand new, yun lang yon. Oh, diba?
Tama.
Totoo naman eh, totoong totoo yun.
Basta bago sa pandinig ang issue hindi yung lang naka nangyari na sa ibang artista, hindi na, eto bago dapat.
Tama, tama.
<chuckles>
Oo. Eto naman si Miss Nags, iba naman, kumaliwa naman siya. Ay po, Nay, ikinasal po pala sina Joy at Ethan. Akala ko po sa sobrang late kong manood, eh nagkaanak na sila.
Hmm.
Ah, oh well, next time di na po ako papahuli. Sa Belgium kasi, na late ang pagpapalabas.
Hmm.
Kaya siya ay nakapanood nitong first week of December lang. Yun yon. Kaya ganon. Ay nako, at saka itong kay Anthony, yung kay Anthony Jennings, tapos yung kay Maris Racal, meron pa sinabi si Maris na agad-agad daw sinabi daw niya kay Rico Blanco yung kanyang kasalanan, di ba?
Oo.
Agad-agad daw.
Correct.
Ang daming butas, ang daming butas talaga. Grabe. Sabi ni Wating-Wating, ay nako Maris, wala ka kasi sa ayos, kaya magdusa ka, yun lang. <laughs> Sabi niya, minadali eh.
<chuckles>
Minadali ang pananahi, kaya nagkaroon ng mga butas. Sulsihan ulit, di ba?
Kasi daw dahil kaya daw nila minadali yan kasi nga yung ano nga 'di ba yung mga endorsement niya, kailangan daw ma baka maka baka oo, 'di ba?
Sulsihan. Mamaya pag-uusapan natin na yung tungkol sa mga endorsement.
Grabe, kakaloka yan, mm.
Pag-uusapan natin yan. Basta ang, mada- ang pinakamadaling paliwanag diyan, kolokyal, minadali.
Iyon.
May hinabol. Yun lang yon, di ba?
Mhm.
Tapos, pagka gano'n na minadali, hindi talaga kakagatin ng publiko. Iisa-isahin yan. Titilad-tilarin yung mga sinabi mo at ikukumpara doon sa dati.
Hmm.
Ganun yan eh, di ba? Ikukumpara yan. Lalo pa ngayon, SOCMED, Sus Mariosep, wala nang maitatago dito. Lahat na ibabalik, lahat na babalikan. No.
Oo nga, pati yung yung pag-iyak nga niya nung una at saka yung pag-iyak niya ngayon pinagkukumpara, "Ay bakit gano'n? Parang hindi mo naman nararamdaman yung ano, yung pagsisisi dito sa pangalawang pag-iyak." 'Di ba?
Okay. Ito sabi ni Dan Clavicil, si Maris na walang malay. <laughs> O, di ba? Walang kamalay-malay, di ba?
<chuckles>
<laughs> Tapos meron siyang sinabi doon na ilang oras na raw niyang iniisip bakit hindi makapagbigay itong si Anthony Jennings ng public ano na sila ay wala na ni Jam, yung pala ganito. Pero yung mga panahon magkasama pa rin kayo, di ba?
Ayun.
Magkasama pa rin kayong dalawa.
Yun ang mga butas, eh. <chuckles>
O, ang daming butas, di ba? Word of the day, sulsihan. Naalala ko tuloy ang lola ko, sinusulsihan ang damit pagkabutas.
Mm.
<laughs> Sabi ni Rain Cortez. <laughs> Grabe.